Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nag-abot ng relief boxes ang OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa daan-daang residente mula sa Barangay Paknaan sa Mandaue City, Cebu na nasunugan kamakailan. Narito si Brian Latasa para sa karagdagang detalye.
Agad na umaksyon at namahagi ng relief boxes ang Office of the Vice President sa pamamagitan ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa maapektadong residente sa nangyaring sunog sa lungsod ng Mandaue City sa Cebu kamakailan. Ang relief box ay naglalaman ng kumot, kulambo, banig, water container, tsinelas at toiletries. Karamihan sa maapektadong residente ay kasalukuyang namamalagi muna sa barangay covered court na ginawang evacuation center. Sa datos mula sa Office of the Vice President Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office, umabot sa 271 families ang nabahagian ng relief box mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte sa nangyaring sunog kamakailan dito sa Barangay Paknaan, Mandaue City, probinsya ng Cebu. Umarangkada rin ang Kalusugan Food Truck ng tanggapan upang mag-abot ng mainit na pagkain sa mahigit 90 na mga responders na tumulong sa pag-apula ng apoy. Isa sa mga nasunugan ang senior citizen na si Lola Gidiosa. Kwento ng Lola, tanging mahalagang dokumento lamang ang kanyang naisalba.
Naisunog, pagawas nako na naman sa among kilid. Wa gyud mi nadala. Dagan na lang mi. Kay na ako'y 3 years old nga apo og 3 2 months nga pregnant nga asawa sa akong anak.
Dagdag pa ng Lola, masakit para sa kanya na makita na naging abo ang lahat ng naipundar at pinaghirapan ng kanilang pamilya.
Pero ang pinaka-importante para sa imo, unsa man gyud?
Life. Life gyud. Nga ang butang makita ra na ang kinabuhi dili gyud. Oh, pasalamat lang mi sa tanan akong mga silingan. Wa gyud na disgrasya. Back to zero. Resilient lang. Kanang positive thinking ba? Oh, wa po na tuyo disgrasya man.
Dahil walang naisalbang gamit, malaking tulong na anya para kay Lola Gidiosa ang natanggap na relief box mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Dako na kay tabang oy kay bisag 1 ka kilo nga bugas tulo na nakalungagan sa mo ah. Kaigo naman. Labaw na ni nga naay mani mga emergency kit na man ni habol ana. Ang ako ikasulti, dako kay pasalamat kay Sara nga Duterte nga bisag naapod siya sa crisis ron, nakatabang gyapon namo.
Sa ngayon, patuloy na sinisikap ni Lola na muling makabangon mula sa nasabing trahedya. Mula po dito sa Mandaue City, probinsya ng Cebu, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kalagayan ng ilan sa mga nasunugan sa Barangay Paknaan sa Mandaue City, Cebu. Alamin, mga residente may mensahe kay Inday Sara Duterte. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.